Ano pa ba? Si JM, off-cam, nonchalant. On-cam, nonchalant. <laughs> Saan? Hindi. Si JM, pagka, wow, pagka may work or nagtatrabaho kami, very focused siya talaga.
Actually.
Sobrang, paano ba? Hindi lang workaholic eh. Paano ba? May magandang term pagdating sa ganun eh.
Focus.
Hindi lang. Sobra pa siya sa focus eh. Alam mo, super
Super focus.
Dedicated.
focus. <laughs> Hindi, pagka,
Ano pa ba?
Sabi mo,
Super.
so hindi lang focus, super focus.
sabi mo.
Siya kasi, every time na may taping kami, makikita mo sa kanya talaga na desidido siya sa ginagawa niya. Na sobrang focus siya sa ginagawa niya, sobrang dedicated. <laughs> Sobrang dedicated niyang gawin yung isang bagay.
Ayun.
Galing mo naman yun.
Talagang pag gusto niya talaga yung ginagawa niya.
English major ka ba?
And hindi siya umuwi ng bahay niya. Bahay niya. Hindi siya umuwi ng bahay niya ng... <laughs> Hindi siya umuwi ng bahay niya, hindi siya umaalis ng taping na hindi siya satisfied sa ginagawa niya.
Wow.
Ganun klaseng aktor. At off-cam naman, wala.
Totoo.
Sobrang ano niya, sobrang hindi naman sa nonchalant kasi pinapakita niya naman yung kulit side niya sa mga comfortable person na nakakasama niya. Alam naman ng mga taong nakapaligid sa kanya kung gaano siya kakulit pag off-cam. Dinedeny niya lang na hindi siya makulit. As in, sobrang in denial niya na hindi siya makulit. Pero ako minsan naiinis na ako.
He is. <laughs> Baka naiinis.
Charot, charot, charot. Hindi. Sobrang kulit niya off-cam. In denial lang siya. Yan lang po.